Nakatanggap ng libreng housing electrical materials ang fifty-five beneficiaries mula sa Quezelco one at ng L G U Mulanay na ginanap sa Mulanay Municipal Covered Court ang pamamahagi nito. Ang mga benepisyaryo nagmula sa Barangay F. Nana Diego, San Isidro at Poblacion two at kabilang ito sa mga programa at inisyatibo ni Mayor Kuya Aris Aguirre kasama si Vice Mayor Jay Esplana Castilleja, katuwang ang Quezelco one na naglalayong magkaroon ng daloy ng kuryente ang lahat ng kabahayan sa nasabing bayan. Lubos naman ang pasasalamat ni na Mayor Aris Aguirre, Vice Mayor Castilleja at uh, ng Sangguniang Bayan ng Mulanay sa pamunuan ng Quezelco one sa patuloy na pagkakalob ng ganitong programa na madaming mga kababayan nilang nakikinabang at natutulungan. Mula sa lalawigan ng Quezon, ako si J R Narit, nag-uulat sa D Z R J eighteen A M, ang Radyo Bandido T V.